Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong Facebook Reel posted by Ray Villanueva. Mga pahayag ng Pangulong Marcos Jr. tungkol sa kakulangan sa classroom. Sa isang podcast interview, sinisi niya ang mga nakaraang administrasyon. Bakit tayo nagkulang ng classroom? <laughs> Sabi niya. Mamaya, pumutok ang balita, 22 classroom lang pala ang natapos niya sa taong ito. Ay nako, ang galing maghugas kamay. Oh, to.
Isipin mo, 160,000 ang kulang natin na classroom.
Oh.
Ano nangyari yun?
<laughs>
Ba't basta't pinabayaan na lang? Eh, merong classroom kaming nakikita, Marcos type na.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Ngayon, mga 1970.
<laughs> Ang galing niyang manisi, ano? <laughs> Hindi niya alam. Eh, yung panahon niya. <coughs> Excuse me. <coughs> 22 classroom lang ang natapos niya. <laughs> Galing niyang manisi. Hugas kamay talaga. Oh, ito, ito.
2,000 silid-aralan ang nabuksan na.
Yun.
Hihigitan pa natin ito dahil talagang nakakaawa ang
Eh, mukhang nawili sila dun sa flood control, sa totoo lang eh.
For 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed.
<laughs>
Unang-una, classroom.
Classroom.
Isipin mo, 160,000 ang kulang natin na classroom.
<laughs> Paano nangyari?
Ano nangyari yun? Ba't basta't pinabayaan na lang?
<laughs> Oh.
Eh, merong
At least, mulat sapul pa talagang nagkakaproblema tayo ng kulang ng classroom. According to Secretary Angara, mga 14,000 sa isang taon napapatayo ng PNoy administration. Oh, sa isang taon. Duterte naman, 23,000 sa isang taon. Talagang to catch up the backlog. Eh ngayon, 22. O, pinagmayabang pa niya, SONA niya this year. 22,000 classroom ang na-open na. <laughs> Yun pala, 22 lang. <laughs> Ulitin natin.
classroom kaming nakikita, Marcos type na.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Ngayon, mga 1970. 22,000 silid-aralan ang nabuksan na.
<laughs>
Hihigitan pa natin ito dahil talagang nakakaawa ang
Eh, mukhang nawili sila dun sa flood control, sa totoo lang eh.
<laughs> Sa totoo lang.
For 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed.
<laughs>
Unang-una, classroom.
<laughs> Ang galing talaga ng ating presidente. <laughs> Ang galing, ang galing. Napakaswerte nating mga Pilipino na nagkaroon ng ganitong klaseng presidente. Ang galing. Magaling maghugas ng kamay. Magaling manisi sa mga nakaraang administrasyon. Ayaw niyang <laughs> angkinin ang responsibilidad. <laughs> Okay. So, <coughs> ito na ngayon ang ginagawa nila. Nag-order na daw ang Pangulo, sabi ni Auntie Claire. Kasi, ang nangyari sa panahon niya, na-centralize ang building of classrooms, napunta lang sa DPWH. Na hindi naman ganyan ang sistema panahon ng PNoy, Aquino, and Duterte. DepEd ang nagpapatayo, kaya mas maraming naipatayo, although may backlog pa rin. Eh ngayon, sa kanyang panahon, sinentralize sa DPWH. Tapos ganyan lang ang nagagawa. 22. <laughs> Oh, tapos ipagmamayabang pa niya na hanggang matapos ang aking termino, 40,000 classrooms pa ang ating ipapatayo. <laughs> Paano niya mga 1,700 lang ang target for this year? Paano siya makapagpatayo ng 40,000 classroom? Ganun lang ang target. Iba talaga ang kanyang sinasabi. Magaling ang speechwriter niya sa SONA eh. Kaya lang, hindi nila na iniisip, ah, totoo ba ito? Ah, sige na lang, wag lang. Sige lang, basta magandang pakinggan ng taong bayan, basta palakpakan. <laughs> Kagaya ng 5,500 flood control projects, pinalakpakan, no? I think pangalawang SONA, sinabi niya na smugglers and hoarders, your days are numbered. Oh, may nangyari ba? Wala, tuloy pa rin. Talamak pa rin. Ano pa? May mga mata. Kaya nating pababain ang presyo ng bigas, ng gulay, ng karne, ng kung ano-ano pa sa pamamagitan ng Kadiwa. Yan ang mga binitawan niyang salita na halos walang nangyari. Ano pa? <laughs> Promise, ang galing niyang mag-promise. Oh, 20 bigas, wag na. Kay meron na daw eh. BBM, 20 bigas meron na. <laughs> Kaya lang, saka lang sila magbenta kung may lindol o kaya kalamidad. <laughs> Ano pa, yung walang magugutom na Pilipino sa aking termino. Ang galing talaga. <laughs> Oh. Korupsyon. Yeah. Hindi ko kailangan. I-abolish ko yan. Presidential Anti-Corruption Commission. Hindi ko kailangan. Malinis ang aking gobyerno. Bagong Pilipinas tayo. O, inabolish ang <laughs> PACC, ano ngayon? Oh, nagpatayo ng ICI para pantakip sa <laughs> talaga. Magbasa tayo sa mga comments, ha? <laughs> So ito, mga comments. Melvin, partida substandard <laughs> pa tanan. Zeps Gameyard, ugag ka talaga. <laughs> Mon Kabading, lami siguro ginakaon niya, oy. <laughs> Pierre Adelino, 160,000 nga lang ang kulang, pero ilan ba ang kulang na classroom bago ka naging presidente si Duterte? <laughs> Baka na-overwhelm lang. Oh, ito. Meanwhile, oh, ito yung post na under BBM, 22. Under PRRD, 23,359 classroom built in one year. Post yan ni Attorney, ano, ni Dr. Lorraine Badoy. <clears throat> Choi Katamko, pa-inosente dayon, human maulawan. <laughs> Oh, ang ginawa ngayon, tinanggal na sa DPWH yung responsibilidad. Oh, ililipat na daw, LGU na. Magkaroon ng MOA ang DepEd, DPWH at ang LGU. Itong LGU ang magpapatayo ng classroom. To me, that's better. Kasi problema din naman ng mayor, ng mga local officials yung eskwela ng kanilang mga anak. Eh di, ibigay doon. Eh bakit ngayon lang ginawa? Kung hindi na-diskubrihan na buking sa Senado, wala lang. Matutulog na lang tayo, kawawa ang ating mga anak, walang mga paaralan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud si Kuya. Kuhaon na ni niya ang yero nga wala na gyud kaayo buslot. Atop ni nanay daw.
Mura sa mo Isuksok ba?
Karon naman na gyud ang pag-atop ni Kuya balay. So maayo na gyud nga tan-awon kay dili naman ingon pareha ganina nga buslot. Karon naman na gyud sa pag-atop, so maayo na nga tan-awon, dili na pareha ganina nga mabuslot.
Salamat sa Ginoo nga ining kuan hinabang o kuan labi na sa nag kuan ani. Daghang salamat. Hinaot unta mapadayon nga hinabang kay daghan pang nagkinahanglan pareha sa amo ah.
Oo.
Pobre.
Pila, kuya, imong anak?
Isa.
Isa pa.
Oh.
So imo unsa imong trabaho karon niya?
Silipro.
Sumipro.
Oh.
So kada adlaw kada ka trabaho.
Oh, taga adlaw. Domingo rang way trabaho. Paulay.
Domingo, oh, pahulay. So makasuporta na sa imong mga anak, kuya.
Makasuporta na gyud. Ura gyud pagpalit og bugas, unsa pa di kinahanglan.
Bugas ra gyud ang makuan, kuya, mga port.
Bugas ra gyud.
Sa panang yero, kuya, nga pangatop. So
Wa na gyud mabudgetan.
Wala na nabudgetan. So igo lang sa pagkaon imong trabaho, kuya.
Igo ra gyud sa pagkaon ug naa pa gyud binulan nga motor ah.
Oh, salamat kayo, kuya.